Hi mga mare, mamamalengke nga pala kami ng aking asawa ngayon. At syempre mga mare, nagtagay rin kami kagabi ni Jerry kaya kasama namin siya. At ihahatid na nga rin pala namin siya mga marit, idadaan na rin namin siya sa S M. Doon kasi ang sakayan mga mare papuntang Milagrosa. Kita nyo naman mga marit, bangagers pa nga ako dyan. Talaga naman mga marit, nalasing ako kagabi. Palibhasa mga mare, minsan lang naman kami magtagay. Syempre ang katagayan din namin mga mare ang asawa ko, si Jeric at yung kapatid kong lalaki. Parang lutang pa talaga ako dyan. At dito na pala kami mga mare, at namimili na nga kami ng kulang sa aming tindahan. Marami na rin kasing kulang mga mare tulad ng mga gatas na yan. Mga kape mga mare, yun naman ang malimit mabili, pati mga candy. Kung ano kasi ang mabili mga mare, yun lang talaga ang kinukuha namin. Ayoko kasi mga mare na nai-stock. Kaya mga mare, yan nga ang asawa ko nga ang pinakukuha ko at ako naman ang nagbibideo para sa kanya. Naghahanap nga siya dyan ng honey mga mare, kaso lang wala talaga dyan. Minsan kasi mga mare, kulang-kulang din dito sa Sara. Kaya minsan mga mare, sa iba kaming grocery na punta pag wala dyan. Maaga nga kami umalis mga mare sa bahay kasi naiisip ng asawa ko may bagyo nga at baka maabutan daw kami. Bibili din kasi kami ng bigas mga mare at baka daw kasi mabasa ng ulan. Gawa mga mare, ang sasakyan namin kulong-kulong at mababasa talaga ng ulan yun. Kaya yun ang naiisip ng asawa ko at agahan nga raw namin at baka daw sa hapon ay biglang bumuhos ang malakas na ulan. Sa hapon talaga kasi kami namimili mga mare kasi minsan di ba nga mainit. Kaya nagpapahapon kami mag-asawa. At bumili na nga rin kami mga mare ng kalamansi, sili, sibuyas at luya. Mabili din kasi sa amin yan mga mare kasi yung iba imbis na lalayo sa amin na lang nabili. At ayan nga mga mare, kumukuha nga dyan ng jelly isang aking asawa at candy at prutos. Malimit kasi mabili sa amin mga mare yung prutos, gawa ng piso nga lang ang benta ko. At ayan nga mga mare, nagpakuha nga ako ng chocolitos. Mabili din kasi yan mga mare. At pansit canton mga mare, ayan ang malimit maubos sa amin. Lalo na mga mare yan chili mansi, kalamansi, tsaka sweet and spicy na pansit canton. Hindi kasi marami ang kinukuha namin mga mare, tagsa sampung piraso lang talaga ang binibili namin. Kasi minsan mga mare, nagbili ako ng marami. Nasayang lang mga mare kasi nilalanggam. Tsaka mga mare, wala na rin kaming Lucky Me chicken at beef. Kaya kukuha na rin dyan ang aking asawa. Kasi kami mga mare, pag wala din pang ulam, nag-uulam din kasi kami niyan. Hindi naman kami mga mare lagi nag-uulam ng noodles. Mahirap din kasi mga mare pag lagi, alam nyo naman nakaka-U T I din yan pag sobra. Nanghingi nga ng tawel sa akin ang aking asawa mga mare, pawis na pawis nga siya. Kasi nga mga mare, mainit din kasi rito sa Sara. Kaya tuloy mga mare, napapanot ang aking asawa, kita nyo naman, lagi nakasombrero. Nahihiya kasi siya mga mare.
At eto na nga kami mga mare, kinuha niya na nga ang aming kulong-kulong. Umuulan na rin kasi mga mare, kaya binaba niya na rin ang tolda ng kulong-kulong namin. Kaya yan mga mare, binubuhat niya na nga yung mga box. Nagbili nga rin ako dyan mga mare ng plastic para sa bigas. Mahirap na kasi mga mare, baka madaanan namin baha eh, mabasa ang bigas. Para kahit mga mare umulan, hindi mababasa ang bigas namin. Ayan na nga mga mare, sinasalansan na nga ng asawa ko sa kulong-kulong namin. Nahihiya pa nga ako dyan mga mare mag-video kasi may tumingin sa akin na lalaki sa likod ko. Isinasalansan na nga ng asawa ko mga mare kasi mga mare may kukunin pa nga kami sa Perez. Yung wala kasi rito mga mare, sa iba na lang namin binibili. Sayang din kasi mga mare, nandito na kami. Tapos pagdating sa amin, wala rin dun sa amin mabili. Kaya pag mga ganyan mga mare, sinasamantala ko talaga. Bumibili na lang ako sa iba kung wala sa Sara. Bumili na rin kasi ako dyan mga mare ng chicharon. Malimit din kasi mabili sa amin yan mga mare. At syempre mga mare, bumili na rin ako ng mani. At ang asawa ko na nga yan ang magre-repack. At bumili na rin ako mga mare ng hotdog kasi wala na nga rin akong panindang hotdog. At syempre mga mare, nagdagdag din ako ng palabunutan para sa mga bata. At sigurado mga mare, yung anak ko lang talaga ang makakaubos nan. Lalo na mga mare ang bunso kong makulit na. Ayan na mga mare, tapos na nga isalansan ng aking asawa. Syempre, dadaan muna kami sa Perez. So hanggang dito na lang. Bye!